Uy, P H, alam mo ba?
Teka lang, videographer ha.
Wow. Ano?
Don't dare me. <laughs> Charot lang.
Uy, alam mo ba, magkano ang ginastos sa kabilang kubol?
Oh, bakit? Mm. Saan? Sa bagong Pilipinas?
Sa kabilang kubol? Hindi, sa kabilang kubol. Sa Davao.
Sa Davao?
Oo.
Ewan ko. Kayo ba mga kabatang helmet? May idea kayo magkano kaya yung nagastos din sa rally sa Davao? Parang wala pa ako nababalitaan sa news.
Mhm.
Pero regarding naman sa bagong Pilipinas, meron na ako, videographer. Yes. Pero bukas ko na ilalabas yan. <laughs> Nabasa natin. Pero ito na nga mga kabatang helmet. Syempre today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para lagi ka updated sa lahat ng mga pinupuntahan, inaepalan at ina-upload namin ni Videographer.
Magkano naman yung nagastos sa kabilang kubol?
<laughs> Wala pa akong nababalitaan, pero babalitaan ko kayo mga batang helmet kung meron na ring ano yon.
<laughs>
Ang tawag doon, kung na-dissect na, oh, may breakdown.
Break, in break, break it down.
Or may liquidation. Oh, ayan ha.
Oh, talaga? O iso-solidify ba nila?
Yes, tingnan natin. Ay, wow. Pero ito nga mga kabatang helmet, mainit na mainit to.
Oo.
Dahil nga sinabihan nga ni P B B M si Tatay Diggs na nagtitake siya ng fentanyl, di ba? Oh, sinagot na yan.
Oo nga eh.
Ito na yung round three natin mga kabatang helmet. Round three!
Round three!
Fight! Ito na nga. Panoorin muna natin ang sabay-sabay ang rebat ni Tatay Diggs regarding sa fentanyl issue.
O, ito yung pen, fentanyl patch. Parang ganunin mo yan. Malaki man yan. E, guntingin mo sa apat. Ganon. Tapos, isa ito. It works for about mga six hours, seven. Kung wala na, palitan mo na naman. And it is prescribed by the doctor. And kinuha ko yung aking fentanyl uh, prescription drug doon sa pain center ng Saint Luke's. At nalaala ko pa ang nagbigay sa akin noon si Doctor Javier. So I'm giving you the name and my doctor. Pagkatapos noon po, gumaling na ako, Mister President. Hindi na ako nagfentanyl. Hindi ko na kailangan eh. Ngayon, uh, yan ang bumulta ka sa akin ng ganon. Tatanungin kita, yung cocaine, may prescription ba yan?
Saan mo kinukuha yung supply mo? Alam ko ang tao nang dumadala sa dyan sa Malacanang. Body-body mo yan sila.
Ano na masasabi nyo mga kabatang helmet? O, diba?
Di sila bate?
Round three! Talagang maanghang pa rin yung mga binibitawang mga pahayag ni Tatay Diggs, no, Bichugapur? So, yun pala yung ano, history naman niya, fentanyl.
Oo.
Pero ayun nga mga kabatang helmet, sabi ko nga sa inyo, mag-upload ako ng about sa fentanyl.
Hmm.
Didiscuss natin yan kasi sa pharmacology, no, Bichugapur?
Sige.
Mahaba-habang usapan yan, mga kabatang helmet. Pero,
Si, ito ba si Lisa? Hindi ko ito kilala. Uh, wala, hindi ko talaga. Total stranger. Pero nung mayor ako, nabalitaan kong galit siya. Kasi ito si Bong, lumapit sa akin. Bong Go! May galing request daw nila, I do not know if it's Ferdinand Marcos o Lisa, gustong mag Department of Agriculture Secretary. Sinabi ko, Bong, sabihin mo na kaagad, right at the start, hindi ko pwedeng kunin yan kasi drug addict yan. Huwag mong isali yan sa kabinete ko. Kaya noon, nung tumakbo ng presidente, eh nakipag-usap sila ni Inday at nagkaroon sila ng unity team. Tapos, uh, Inday was the running mate. Nakita mo naman ninyo ako, ang anak ko, running mate ni Marcos. Hindi ako sumusuporta. Nagkampanya lang ako sa anak ko, but I never mentioned the name of Marcos for president. Why? Kasi alam ko, bangag. Hindi naman ako nag-isang salita kasi dito sa Davao na suportahan natin. Dito pa lang supalpalin ko na kayo. Pero yung P D E A na yan, may naiwan. Huwag kayong magtaka na P D E A walang ibigay sa kanya. Kung presidente yan maghingi sa sarili niyang derogatory report, ibigay mo?
pero ayan na nga. And regarding naman doon sa issue niya kay First Lady Lisa Marcos, hindi daw niya kilala daw talaga si Lisa, no? Sabi niya dyan.
Oh, I don't know her. Oh my God.
Oo, hindi daw niya kilala talaga. Pero kayo mga kabatang helmet, ano bang masasabi niyo, no? Kailangan ba talagang mamili ng mga Pilipino between B B M and Tatay Diggs? Kasi sa panahon ngayon, no, mga kabatang helmet, ito yung aking reflection. Talaga may reflection ako, no? Ito yung mga realizations ko everyday. Bakit parang kailangan na yatang pumili ng mga Pilipino dito sa dalawang politiko na to?
Isang nakaupo at isang dating nakaupo. Kailangan ba talaga nating mamili? At sila lang ba talaga yung pwedeng pagpilian? Ano ba nangyayari, no, Videographer? Baka mamaya may round four pa akong mabalitaan, ah.
<chuckles> Malay mo bukas.
Baka, di ba? Kasi, di ba nagpunta ng Vietnam si P B B M?
Oo.
And naging ano naman daw, successful daw yung pagpunta doon. So, abangan natin yung mga susunod na kabanata.
Mm.
Baka nga umabot pa tayo ng round twelve, no? Talagang boxing talaga, no, Videographer?
Mm.
Pero ayan, i-comment down below nyo kung ano yung masasabi nyo. And mega love shoutout kay Sir Rudy, no?
Mm, not the roadie.
Hindi Rudy, but Rudy! Mega love shoutout Sir Rudy, ha? And sa lahat ng mga nagko-comment, si Madam Ashteru from Japan. Ayan, nako, Videographer, kailangan talaga nating mag-mega love shoutout sa mga susunod na panahon, no?
Oo, oo, mm.
Para sa lahat ng mga commenters natin.
Yes.
Ayan, mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. No, Videographer, no?
Mm, kailangan ba talaga nating mamili, magkampihan?
Kaya nga.
Hindi ba pwedeng pare-pareho tayong Pilipino na gusto lang naman natin ng maganda para sa Pilipinas, para sa kapwa natin.
Yes. At saka, ayun nga, Videographer, talagang sa kanilang dalawa tayo pipili. So, ayun mga bata helmet, sabi nga sa buhay niya, helmet din ang book niyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Eto nga mga kabatang helmet, di ba sabi ko sa inyo last time na merong hindi pinansin. So talaga nga hindi pinansin.
Mm.
Nabalita na kasi siya, di ba, Videographer, sa mainstream media na kitang-kita na hindi pinansin ni First Lady Liza Marcos si...
Oo, oo.
Abangan niyo yan.